Brom brom brom, nandito na naman si Machong Brom brom. Ha ha ha, hey, mama. Ha ha ha, mga kabrom brom, may nakita na naman ako sa tabi ng kalsada mga kabrom Bigyan na naman natin ito ng pagkain, let's go! Punta tayo sa Makdo mga kabrom para bumili na pagkain para ibigay doon sa tutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrom let's go! Ah, uh, dito na tayo sa may Macdo mga kabrumbrum bibili na tayo ng pagkain para bigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrom pasok tayo. Let's go. Dito na tayo mga kabrumbrum bibili na tayo na pagkain. Let's go. Ah, uh, to na mga kabum, nakabili na tayo ng pagkain sa Macdo. Ibigay na natin to kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go. Let's go mga kaburong vlog Hatid natin itong pagkain doon sa natutulog sa tapin ng kalsada Katulong na naman tayo ngayong gabi mga kaburong Doon sa natutulog sa tapin ng kalsada Let's go mga kaburong vlog Hatid natin ito Let's go Oh, nandun sa mga kaburong vlog Ito natin para ibigyan pagkain Let's go, nandito siya mga kaburong Let's go mga kabrong bumbum na bibirin natin bangkay katatay. Let's go.